Good morning, mga suki. Share KO lang tong gawa natin. So ito'y pinalitan na ng LCD. Tingnan uli natin kasi nawawala daw yung display niya. Tapos namatay na lang siya. So ang gawin natin, palitan natin uli ng bagong LCD. Klasa lang po yung LCD na ipapalit natin dahil wala pong budget si ate. OLED po talaga ang LCD nito. Dahil ito ay Redmi Note 10 Pro, so ayan. Testingin natin sa bagong LCD. Bago din yung LCD na tinanggal natin. So nawawalan daw ng display, ayan. Ayaw mag-on. Pansinin natin minsan. Kasi ito meron, minsan wala. So buksan uli natin. Kasi nagdadalawang isip ako. Bakit ito nagkakaganito? Sa tingin ko kasi hindi sa LCD to eh. Kaya i-visual check na lang natin. So ayun, napan-checking nakita natin yung sunog sa flex. Maaaring dito nanggagaling. So ito kasing board nito eh, medyo kinapa ko rin. Medyo nag-iinit yung ano natin, yung board nito. So ginawa na lang natin ng paraan. So wag nyo na pong pansinin. Yung kuko natural lang yan. Dito naman sa taas ay okay naman, wala siyang sunog. So tingin KO talaga yan. So nilinis KO na lang yan. Ginawang KO ng paraan. Nailibre na rin natin kay ate yan. Ayan at okay na yung cellphone niya. Na-test na natin. Pwede na to. Pwede nang pick upin. Salamat.